Si Direktor Rino Abad po para po sa pinakahuling balita tungkol po sa presyuhan ng petrolyo. Good morning po, Direktor. Good morning, Direktor. Director Rino Abad ng Pag-asa, ng <laughs> Department of Energy. Okay, sige. So habang tayo naka-standby po para kay Direktor, mamaya din po tayo tutunghay sa mga problema po ng ating mga OFWs dyan po naman sa Lebanon. Ang iba po ay as in, naghihintay po ng repatriation. Ha? May problema ho kasi mga kapatid dito po sa mga panuntunan, mga regulasyon doon na hindi ka makakalabas nang wala kang exit visa. Okay, andyan na ba si Direktor? Inaayos pa ho yung ating linya. Alright, girl. Samantala po kahapon, ang ating pong napagtagumpayan para po sa ating What's on Your Mind ay isa pong ginang na meron pong inaalaga ang anak. Ano ho, pasyente sa ospital. Siya po'y mangiyak-ngiyak ng kanyang malaman na umabot po ng halagang 10,000 piso ang kanya po matatanggap. At ito po'y kanya na po natanggap si Myrazol Macompas ng Agusan del Sur. Kahapon po nakapanayam natin siya at mamaya po meron po tayong update po sa kanya. 10,000 pesos. Yung nga daw po kanyang hinihintay, ano?
Mhm.
Kung sakasakali po kung saan sila mangungutang para po dito po sa kanilang bayarin sa ospital at yung po pangangailangan po ng kanyang anak na nasa ospital.
Mm.
Magandang umaga po, Direktor. Good morning, Director Rino.
Hello, good morning.
Opo, good morning. Sige po.
Good morning, Sir Ted. Magandang umaga ho sa ating mga kababayan.
Opo, ano po ang forecast ninyo sa presyuhan po ng petrolyo?
Well, inaasahan ho natin yung nakaraan, Sir Ted, na 2 days pa nga lang ho kasi mamaya makukuha ko na yung 3 days, no? Pero sa 2 days, above 2 pesos na ho inaasahan sa gasoline. Well, around 2 pesos, no, sa gasoline, but diesel is more than, a little bit more than 2 pesos, diesel and kerosene ho.
Opo, ano pong dahilan nito? Bakit po malaki po ang aumento?
Well, ang prevailing na ho ngayon na event, Sir Ted, ay unang-una yung tuloy pa rin hong risk nung retaliation ni Israel. Baka ho ang sinasabi ng speculation ay baka tamaan ho yung mga Iran oil field. Yan ho ang senaryo na ayaw ho ng market. At the same time, mayroon hong konti pero wala naman talaga itong temporary lang ho yan. Hindi ho malakihan naman itong nangyayaring Milton, ano, na hurricane doon sa US.
<clears throat>
But prevailing ho talaga yung ongoing Middle East conflict. But Sir Ted, ang nakikita na ho naming adjustment, no, itong papuntang, for example, papuntang kahapon, no, pababa na ho ng konti yung like umakyat ho itong gasoline from to 83 US dollar, 83.73 nung Tuesday. Pababa na ho ito nung October, for example, October 10, nagbumaba na ho ng 81.95. Pag tumuloy-tuloy ito, Sana dumiretso na ho pababa. Ibig sabihin, humihina na ho yung speculation ano dyan sa Middle East.
Okay. Opo.
Again, pwede ho na naman yan mag-speculate pag gumanti na naman ho sa Israel. <laughs> Ganun ho talaga, pero wala hong actual disruption na nangyayari.
Opo, sige po. Okay, sige po. So, gaya po ng ating napag-usapan nung dati, ano po, sa kaninyo, hindi naman po substantial yung pong supply na ibinibigay sa pangangailangan ng mundo, yung supply po ng langis sa Iran.
Yep.
Pero ho, itong speculation nga po na baka tamaan ng kanilang oil fields at sila po din eh, hindi makapag-supply sa China, kaya po baka magkaroon nga ng ila pong paghahanap ng ibang source ang China na isa sa pinakamalaki pong oil consumer sa buong mundo. Sige po. So, ito po ang inyong forecast this week and paano po natin aalamin kung sakasakali po na itong effect naman ng Milton sa Amerika para po sa next week na presyuhan?
Well, Sir Ted, no, doon sa mga report, noted ho doon yung jump ng gasoline, for example, price product sa US. Pero sa US ho yun eh. So ito ho talagang apektado ho yung global impact ay yung speculation na baka tamaan yung Iran oil production.
Okay.
Pero yung hurricane, probably merong konti. Pero hindi ho, temporary ho yan eh. Kasi ano yan eh.
Okay. Opo.
Ito ho talagang Middle East conflict lang. At waning ho ano ang effect, unless ang suspect ho talaga namin is gumanti si Israel.
Sige.
At doon magkakaroon naman ng mataasan na speculation.
Opo. Sige po. Salamat na marami, Direktor, sa inyo pong panahon na ibinigay po sa aming programa para po naman natin malaman ito nga pong presyuhan ng petrolyo by next week. Salamat po, Direktor.
Salamat, Sir Ted.
Opo, thank you. Opo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.